Good morning, flower kangkong. Ayan guys, nag-harvest na naman tayo or anong tawag dyan? Pumitas. Basta ayun na yung kinuhaan ko ng aming gugulay ngayong Sabado. Ayan guys, magtanim lang para magkaroon tayo ng free na gulay. So ayan yung nakuha ko guys, dami. Ayan. So yung mga medyo matatanda dyan, kukunin ulit namin at ilalagay namin. Ayan, mga mahahaba, ilalagay namin sa another pot. Ayan, bakante yan. So ayan siya yung aming naanak. Yun ay sili naman. Meron na sila doon. Sili again. At ang luya namin, meron dyan. Ewan ko sana mabuhay. Yung kamatis, ayan siya guys. At meron din doon kamatis. Ayan, simple lang magkaroon ng gulay. Sipag at tiyaga kahit sa Pilipinas. Pwede tayo magtanim kahit hindi tayo anong tawag doon? Hindi tayo, anong tawag doon? Mali-mali. Kahit wala tayong lupain, sabay ganon. Sa mga gilid-gilid lang ng ating bahay. Pwede mga basag na planggana, yung mga timba, ayan. Pwede na kayo magtanim ng gulay.